May nagmulang ingay po dito kanina to. Bigla na lang po nawala yung ingay. Palagay ko may kalaban dito tol. Mamaaligid-aligid lang. May daanan dito. Sino yan? Sino po yan? May tao. May nakasunod sa atin. Ikaw po ba yan, kaibigan?
Tol, talasan niyo po yung panonood niyo po yan dyan, tol. Kung maaari po kayong may makita po kayong nahagip po natin sa kamera natin, tol. Paki-comment niyo po, tol, kung ano po yung anong minutes niyo po nakita yung kakaiba, tol. Paki-comment na lang po sa baba, tol. Ako po'y nakikiusap po sa inyo, tol. Na kapag meron po kayong nakita na kakaiba sa pagdali po ng camera natin, paki-comment po ninyo, tol, sa comment section, tol. Kasi palagay ko parang may nakasunod sa atin. Parang tinatago na lang yung presensya na. Pero ramdam na ramdam ko, tol, may nakasunod sa atin. Baka kasi kalaban, mabigla tayo, tol. Aminin ko po, tol. Ngayon lang ako naabot sa area na ito.
Kaibigan, kumusta ka na kaibigan?
Sino yun? Kaibigan, ikaw po ba yan kaibigan?
Naa ko'y ihatag sa imo nga power o magsilbi sa imo maprotekta habang galakbay ka diri sa lugar para dili na ka madisturbo sa mga tikbalang o sa mga kulto o matauhan ni Isol.
Ano po?
Protektahan ka kaibigan. Kapangyarihan nga protekta sa imo kaibigan. Mao ni ang susi nga makagawas ka kung naa kay panglaban sa ilaha, pero dili nimo perminti sa imong lawas.
Totoo ba yan, tol? Bibigyan na tayo ng kapangyarihan, tol. Tol, tatanggapin ba natin, tol? Hindi ko alam, tol, kung ano yung nakakahintay sa atin na kapalit. Ano po ba yung kapangyarihan na yan, kaibigan? Ano po ba yung dapat kong gagawin? Para po makuha ko po yan.
Ito kaibigan, sa atong mga bakuhan sa awan, sa ato dito makita sila. Une, kaibigan, ang Destiny 7 destroy this one.
Okay, sige po. Maghahanap po ako dito ng lugar na ano, hindi masyadong madami ang mga ano. Tol, sabi niya, tol. Translate po natin, tol. Ang sabi niya, ang kaibigan natin, tol. Kung ganun po, kaibigan, maraming maraming salamat po. Ang sabi niya po daw, tol, bibigyan na po daw tayo ng kapangyarihan. Para po daw panandalian na makaalis tayo dito sa lugar na to. Tsaka magamit din natin kung meron tayong makitang kalaban. Di ko alam kung merong anong kapangyarihan yan, tol. Pero pupunta na tayo sa mga medyo hindi daw, ano, yung maluwag daw na lugar. So, balik tayo doon sa medyo maluwag na daan, tol. Dito parang maluwag na to dito. Dito na, tol. Ay, doon, doon. Medyo maluwag. Bibigyan tayo ng kapangyarihan ng kaibigan nating itim ng kanto. Proteksyon na natin, tol. Anong gagawin ko, kaibigan?
Upo na tayo tol.
Kaibigan.
Ilagay ko, ano kaibigan, yung bato?
Astulan natin.
Magtitiwala po tayo sa kaibigan natin tol. Kung ano mang kahinatnan nito tol. Para may laban na tayo, para makalabas tayo tol. May panandalian tayong panglaban sa mga kalaban natin dito. Kaya go na tayo tol. Hindi natin alam kung anong epekto nito, kaya kailangan natin i-try kung ano ito.
Luhod? Sige kaibigan, kung yun po yung gusto nyo, susundin ko po.
Segment. Just the white space. Right to the day. It's a No today Latin. Justin burst the
Tol!
Parang ang liksi ko na tol ah. Napakagandang kapangyarihan tol. Hindi natin alam tol. Napakaganda ng kapangyarihan na to. Hindi ko po talaga lubos na akalain na pagkatiwalaan niya tayong bibigyan tayo ng isang tulad nito tol. Grabe. Grabe kakaiba ito. Tara. Hanapin na natin yung labasan para pag nakita na natin, hintayin natin yung mga kasama natin para makalabas din. Tara tol. Kakaiba to.